Buti ka pa, ayos na. Wala pang ilang araw na ako'y iniwan mo, may kapalit na agad ako. Buti ka pa, ayos na. Ayos na sa'yo na hindi na ako ang mundo mo. Ang bilis naman ng paglimot mo, para bang ang pinagsamahan nating dalawa ay naglaho na. Sa ating pinagsamahan at sa mga alaalang nagdaan, ay tuluyan mo nang nakalimutan. Buti ka pa, nakalimot na. Buti ka pa, ayos na. Eh ako, hindi pa nakakalimot. Eto ako't nagsisimula pa lang sa paunti-unting paglimot sa'yo. Ayos ka na talaga, nakalimot ka na. Paano nga ba? Masisimulan ko na kalimutan ka talaga. Sana nga tuluyan nang makalimutan ka. Nakita ko na, ang saya mo na. Buti ka pa, ayos na. Sana ako din maging maayos na. At tuluyan ka nang makalimutan. Ito yung lagi kong sana.